Magluluto tayo ngayon ng togue guys kasi namiss ko ang pagkain ng togue.
Ito yung mga gulay na ilalagay natin guys. So meron akong capsicum or tinatawag nating bell pepper o green pepper kung ano man ang tawag dyan. Meron akong carrots, meron din akong repolyo at saka beans. Gusto ko ng mas maraming gulay.
Okay. Repolyo. Magluluto tayo ngayon ng togue guys kasi namiss ko ang pagkain ng togue. So meron akong papakita ko sa inyo.
Piling togue rito sa India. So ito yung ginawa ko. So ito yung gagawin natin. Ayan, hindi pa siya ganun kahaba yung kanyang ano. Pero lulutuin ko na yan. Siya ng repolyo, capsicum, carrot, and yung beans. Okay? So yan ang ingredients natin.
So magluluto na tayo. Yes.
Dito guys sa India, kapag nagki-crave ako ng Filipino food, ako mismo yung nagluluto ng aking pagkain. Kasi ako lang naman yung nakakaalam, di ba? <laughs> Ako lang. So ako lang ang magluluto talaga dahil hindi naman alam ng aking asawa. Bihira lang din naman ako guys mag-crave ng Filipino food. Minsan sa isang buwan or dalawang beses, ganon. Kahapon nagluto ako ng pansit naman dahil miss na miss ko nang kumain ng pansit.
So, marami akong vegetables guys na ilalagay sa togue. So, since wala akong tofu rito, or ano ba tawag natin nilalagay? So, ito na guys yung aking togue. Yan, medyo may sabaw kasi gusto ng asawa ko yung sabaw. Okay. So, yummy. Diba? Sarap na yan. Yan. So, lalagyan ko to ng sabaw kasi gusto ng asawa ko yung sabaw. Tikman natin. Lagyan ko pa siya ng oyster sauce. Mauubos na yung oyster sauce namin. So, hindi ko siya lalagyan ng patis kasi okay na yung oyster sauce. Ano ba yung nilalagay natin dito? Tofu ba yun? Di ba yung tokwa? Okay pala, tokwa. Wala kaming tokwa dito. Alam mo ba yung pinaka-tokwa nila dito is yung tinatawag nilang paneer? At yun ay galing sa milk, gatas ng baka. So, paneer yun. So, pag kinakain mo kasi guys, kaya ayoko ilagay dito dahil pag kinakain mo, nalalasahan mo talaga yung lasa ng gatas. Hindi katulad sa atin na masarap. Ayan. So, kakain na kami maya-maya dahil ito ay masarap kapag mainit na mainit yung sabaw. At saka madali lang din naman iluto ang togue, di ba? Very, very quick. So, tikman natin yung sabaw. Okay na. Sarap na.
Gamitan ko siya ng yung ginawa ko na bawang, sibuyas, and kasi ang asawa ko ayaw niya nabibidyuhan, kaya ito lang. And nainit. You like it? Muntik pa masunog yung kanin ko. Pag ako guys nagluluto ng Pinoy food, ako lahat ang naghihiwa.
Mm. I help you.
Get a small one. Ako ang naghihiwa, ako nagpe-prepare lahat. Hot! So ako lang din guys ang gumagawa ng toge ko. Kasi walang nabibiling toge rito. Binababad ko yung munggo ng 3 hours. Dinilagay ko siya sa colander. Then, lagi siyang nilalagyan ng tubig. So good. You like it?
Mm. Nej.
When my husband said I like it, meaning masarap yung luto ko. Pag sinabi niya, okay, okay. <laughs> Okay, bye.